Cripples, you'll hear them called a whole whack of different things, are the ones that are underneath the header. So aren't these, So these are the ones that actually rupture. Say that again? These are the ones that actually. Correct. So this lug comes down. So now this header bears down on these guys, which transfers down to underneath the bearing wall on the next floor. You need to have web filler all the way along.
So ayun mga guys, pack up na kami. Medyo sumama kasi yung panahon. Ayan, medyo magkakasnow daw ngayon dito sa site kung nasan kami. Kanina naman sa forecast wala. Kaya in-schedule namin ngayon yung site visit kasi pagkakaalam namin maganda yung panahon. Kaya lang all of a sudden, naging ganyan yung itsura. At medyo malakas yung hangin at sobrang lamig. Hindi tayo prepare, wala tayong dalang gloves. Kaya yun, sabi ng aming engineer, uwi na kami or tapusin na namin inspection. Kaya lang ako hindi pa. Babalik pa ako dun sa isang bahay na inspect namin kasi meron lang akong susukatan.
So some of these were the only delivery for us is last week. So yeah, I kind of checked on how the deliveries were, but houses out there.
So ayun nga mga guys, andito tayo sa harap ng isang bahay na i-inspect namin ngayon. I-house tour ko muna kayo kung ano yung itsura ng bahay na nakikita nyo sa mga nagbo-vlog na pinapakita nila yung magagandang bahay dito sa Canada o dito sa Calgary. At yun, bago siya maging ganon kaganda, eto muna yung nangyayari sa loob ng bahay na yon. So ayun mga guys, tara samahan nyo ako sa loob at para ipakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng isang unfinished house. So yun, pagpasok natin dito mga guys, syempre garage muna. Ang kasya dito is dalawang kotse. At ito nga ang bahay na to is around 2,000 plus or minus square feet.
Front garage, 2-story with developed basement. At pagpasok sa loob, galing sa garahe, meron tatlong step dito mga guys. At ito nga ang kinatatayuan natin, nandito yung main door. Actually, ito yung garage kung saan tayo pumasok. Tapos, main door. Ayan. So, ganito namin kinoconstruct o ganito namin dinidesign yung bahay. So, yun nga, pagpasok nyo ng entrance, ito yung closet kung saan hinahanger natin or hinahang namin yung aming mga winter clothes, boots. Yan, dyan siya. Tapos, meron ditong bedroom. Yan, isang bedroom dito. Tapos, yan naman, yan yung closet. Medyo mahirap siyang i-imagine, alam ko. Kasi syempre, yung iba hindi nyo ma-picture kung ano yung itsura. Pero, yan nga, unfinished house tour nga ito mga guys. So, kung ano yung nakikita nyo sa mga ibang nagbo-vlog ng house tour dito sa Canada, dito sa Calgary, ito yon. Ito yung itsura ng skeleton. So, ayan yung closet. Tapos, opposite niya, merong full bathroom. Nakikita niyo yan. Yan yung bathtub. Yan. Tapos magkakaroon dyan ng ito sa water closet. Ito naman yung sa lavatory. Tapos syempre, diretso pa tayo dito. Ito yung magiging living room. Tapos dining and then kitchen. Itong nasa mga nakaabang na ito mga guys, ito yung island counter ng kitchen. Tapos magkakaroon lang ng storage room dito para sa mga groceries and everything. Yan. At ito, mga outlet na yan, dyan yung fireplace o yung chimney. Dito kasi ngayon ang uso na, hindi na yung traditional na chimney na ginagatungan pa ng kahoy o ng firewood. Uso na dito yung electric. So, dyan siya. So, ito yung main floor, mga guys. May isang bedroom, kitchen, living room, dining room. At naman tayo sa second floor. So, sa second floor mga guys, bubungad sa inyo dito yung kanyang parang receiving room or parang entertainment room. Tapos, dito sa kanan natin, ito yung isang tinatawag na bedroom. Parang master bedroom kasi sa loob niya, andyan yung full toilet and bath kasi meron tayong shower area, water closet, tsaka wash basin. Tapos andito yung kanyang walk-in closet. Tapos lakad pa dito sa kabila, sa left side natin is yung kanyang tinatawag na laundry area or utility room. Ito yung linen room, kumbaga mga blanket, kung ano-ano. Basta linen room siya. And then, ito naman yung common toilet and bath. Ayan.
Common yan. Ibig sabihin, pwedeng gagamitin itong dalawang bedroom. Ito yung isang bedroom, ito yung another bedroom na merong built-in closet. Yan. So, ang ginagamit namin pagka interior wall means sa loob ng bahay is yung 2x4. Yan, 2x4. Tapos ang exterior wall naman is 2x6. Yan. So, yun. Ganito lang ang itsura ng second floor. At baba naman tayo sa basement. So, sa basement guys, medyo madilim. At siguro kaya naman ng camera natin. So, dito kasi sa Calgary, dito sa Canada, dalawang klase ang basement kapag bumili ka ng bahay. Yung isa undeveloped means wala kang makikitang mga partition, tapos isa developed. So, itong dinesign namin, itong project namin dito is developed basement. Kaya may nakikita kayo mga partitions. So, yun nga, sa basement usually, makikita nyo dyan yung mga furnaces, mga water heater. Tapos, ito yung isang bedroom. Tapos, ito yung isa pang bedroom na merong washroom sa loob. So, ito. Ito yung nasa labas pala, <laughs> mga guys, sorry. So, nasa labas, bali common pala, mag-sharing yung dalawang bedroom dito. Yan. Tapos, merong built-in closet. So, yan lang yung sa basement. At, ayun nga, itong progress ng bahay na to is nasa 30% pa lang. Kaya nakikita nyo, puro roughing ins pa lang yung ginagawa. Means yung nag-install pa lang sila ng mga electrical, mga mechanical. Yan, marami pang dapat gawin dito. And so ayun nga mga guys, at ayun, dito na natatapos yung ating isang maghapon sa pagtatrabaho. At ayun nga, kanina hindi ko na natapos ng maayos yung ating house tour kasi dumating bigla yung aming engineer at tinawag niya na ako para umpisahan na yung inspection namin. Kasi syempre, ang hirap kanina kasi biglang sumama yung panahon. Gusto niya nang matapos yung inspection namin. Sobrang lamig sa labas. At nakikita niyo naman kanina sa background, medyo malakas yung hangin at saka may kalamigan talaga. At dito sa mga bahay na in-inspect namin, halos karamihan wala pang bubong tsaka wala pang bintana. At yun nga lang yung inspect natin kanina o yung hinouse tour natin kanina, yun lang yung bahay na merong mga bintana, pinto. At yung the rest eh wala pa. Kaya gusto ng engineer namin, ay kahit ako gusto ko na rin matapos agad kasi nga sobrang lamig. Pero even though mga guys, kahit paano ay nagkaroon na kayo na, or sana nagkaroon kayo ng idea kung ano yung itsura ng mga bahay na naggagandahan dito sa Calgary. At kung ano yung paano siya ginagawa or ano yung components niya. Hindi ko nga lang siya masyadong na-explain ng maayos. Siguro some other time, kapag mas mahaba pa yung oras natin at pag medyo maganda yung panahon, baka mag-site uli ako at para ma-explain ko naman sa inyo kung anong klaseng materials yung ginagamit namin. But for now, siguro yun muna, pahapyaw. At siguro bawi na lang sa susunod na vlog. At ayun mga guys, siguro hanggang dito na lang muna ating video or ating vlog. At susunduin ko lang muna si Mrs. At nasa kabilang ano pa siya eh. Kumbaga nasa north ako ngayon, puntahan ko siya sa south. So ayun mga guys, sigurado traffic ngayon dahil nag-snow ng malakas. At paano mga guys, thank you for watching and God bless us all.